Nanaig sa Senate plenary ang motion to archive o paglalagay sa imbakan ng mga dokumento ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Mula sa labing siyam na boto pabor sa mosyon, apat na pagtutol at isang pumili na hindi bumoto. Ipinaliwanag ng ilang senador ang kani-kanilang desisyon sa mosyon ni Senate Deputy Majority Leader Rodante Marcoleta. Unang bumoto ay si Senador Bam Aquino na nagbigay rin ng unang no vote sa pag-archive ng impeachment. Ngunit hindi na ito nagsalita matapos ang talumpati niya bago pa man ang botohan kung saan nananatili ang kanyang posisyon sa pagkukonvene ng impeachment court. Pabor naman si Senador Alan Peter Cayetano sa mosyon na nagsabing dapat i-impeach ang Vice Presidente kung may ginawa itong masama ngunit sa tamang paraan. Pareho din ang boto ng kapatid nitong si Senador Pia Cayetano na binigyan diin ang judicial power ng Korte Suprema kapag may grave abuse of discretion sa anumang sangay ng gobyerno. Yes vote rin si Senador Bato de la Rosa na nanawagan na huwag gawing venue ang impeachment trial para guluhin ang sistema ng pamahalaan. Simple at maikling pagboto sa pagsunod sa Supreme Court ruling ang ibinigay naman ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito. Habang mahabang talumpati ang inihayag ni Senate President Francis Chiz Escudero para sa kanyang yes vote kung saan binuweltahan nito ang Kamara.
To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of, you, of a few who did things haphazardly, gravely abused their discretion, and violated due process rights under the Constitution as found by the High Court itself. In spite of all these, you expect everyone to roll over in obedience. When we did not, you moved hell and high water to destroy personalities, malign reputations, and tarnish institutions. People, I say this, the Senate is not your playground to run after your political enemies.
Sang-ayon din sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senator Sherwin Gatchalian at Christopher Bong Go sa mosyon. Binigyan diin ng mga ito ang kahalagahan ng pagrespeto sa Supreme Court bilang final interpreter ng konstitusyon. Ipinaliwanag naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang kanyang pagsalungat sa mosyon na hindi pa pinal ang desisyon ng Korte Suprema. Habang si Senador Panfilo Ping Lacson nag-abstain o pinili na hindi bumoto sa anumang panig kundi ang irespeto at hindi suwayin ang Supreme Court.
But since there's still a pending motion for reconsideration filed by the House of Representatives through the Solicitor General, I believe that the July twenty-five ruling is by no means final until it rules on the motion for reconsideration with finality.
That being said, I would rather wait, not preempt, the final ruling of the High Court.
Nagsalita rin sina Senators Lito Lapid, Loren Legarda at Marcoleta at sinabing nirerespeto nila ang kataas-taasang hukuman kaya bumoto sila ng yes. Malakas na yes naman ang boto ni Senador Imee Marcos na binuweltahan din ang mababang kapulungan ng Kongreso at nagmungkahing palitan nila ang kanilang House Speaker. Habang si Senador Robinhood Padilla, kasabay ng kanyang pagpanig sa mosyon ay ang pagsalungat rin nito sa mga isyong politikal na sumasagasa sa karapatang pantao. Sa no vote ni Senador Francis Kiko Pangilinan, nilinaw nito na umaapila lang sana siya na hintayin ang desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Kasunod nito ang maikling talumpati ni Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto the third.
I have uh, more than expressed myself on this issue. Just in addition, a lingering question. How can the Senate archive something that is not before it? The articles are before the impeachment court. Therefore, I cast a negative vote.
Bumoto naman ng yes ang magkapatid na Erwin at Raffy Tulfo, gayon din sina Camille at Mark Villar na rumirespeto sa kapangyarihan at sumasang-ayon sa pasya ng Korte Suprema. Habang katulad rin nito ang posisyon ni na Senate Majority Leader Joel Villanueva at Minority Deputy Leader Juan Miguel Zubiri sa pagsang-ayon sa paglipat ng Articles of Impeachment sa archives. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue.